Ah, hello po. Isang magandang umaga po sa inyong lahat. Hello po sa inyong lahat. Good morning po. Ngayon po ay Anwibi. Anwibi ng Agosto twenty twenty-four. August nine, twenty twenty-four. At ang oras po dito sa Los Angeles, California ay six thirty-eight ng ah oy. Oo, six thirty-eight. six thirty-eight ng ng umaga. Ah, Friday, at medyo maganda ang panahon. six thirty-eight po, mali yung adjustment ko. Ah, nais ko lang po mag-vlog patungkol dito sa mainit na balita kahapon at saka hanggang gabi na yung location ni Quiboloy alam na o tukoy na. Ayan po. Ah, marami ang nagsasabi at pati yung pulis kasi yung mga informers nila ay ganun ang sinasabi. Lahat ng indicators, sabi nila, ay naandyan lang si Quiboloy sa compound. At yan po ang tatalakayin ko ngayon, ano, location ni Quiboloy, tukoy na. Yan po ang title ko. Ngayon ay ano po ang basihan ko? Bakit ako naniniwala ako na si Quiboloy ay hindi aalis dyan? Ang basis ko po ay yung nangyari sa buhay at kasaysayan ni Saddam Hussein at saka ni Muammar Gaddafi. Si Saddam Hussein po ay nag-rule sa Iraq ng twenty years. Si Muammar Gaddafi naman nag-rule sa Libya ng forty years. Pero parehas sila na ginawa nung sila ay kinukubkob na, nung sila ay mahina na, nung sila ay hinuhuli na, ay bumalik sila doon sa lugar na kung saan sila ay nanirahan nung bata. Doon sila bumalik. Parehas yan.
O doon sa probinsya na kabisado nila. Ayan po ano. Pero usually ay doon sa lugar na kabisado nila. Kasi doon sila lumaki nung bata sila. Yan ay mahalintulad po natin sa isang agila. Opo, ang isang agila po ay nagpapalit po ng kwan yan eh, ng yung kwan, feathers. Nagpapalit po yan. Ngayon ay dahil nagpapalit sila, mahina sila yan. Mahina. Kung nagpapalit sila ng feathers. Halos hindi nga sila makalipad yan eh. Kaya bago mangyari yun, bumabalik sila doon sa lugar na pinag, pinag-anakan sa kanila. Opo. Doon sila nagpapalit ng, ng ano ba ang tawag doon? Feathers. <clears throat> Opo. At kung malapit na silang mamatay, aywan ko kung ilan ang kwan ng, ng agila, ilan ang, ilan ba ang umaabot ng ilang taon yan, hindi ko na-search eh. Doon sila nagpapakamatay, doon sa lugar na yan, kung saan sila pinanganak, kung saan binasag yung itlog, ay doon sila pinanganak yan eh. O doon sa nest. Ayan po, para ding tao yan. Kung matanda na, ay halos gusto nilang mamatay doon sa lugar na kabisado nila o doon sila pinanganak. Opo. Ngayon, ito po si QUIBOLOY ay more than kwan ito eh, doon sa sitwasyon na ganun eh. Kasi nga may kaso siya. Hindi ba? O. Kaya tatakbo yan doon sa lugar na kabisado niya. Yung mga tao, yung lugar, yung pasikot-sikot at mga sikretong lugar, kung may mga lagusan man yan o kuweba o yung mga natural na pagkain na naandyan, kaya gusto niya dyan magtago yan. Ayan po. Ano? Kaya nga sinulat ko dito, ako ay naniniwala na andyan lang iyan sa compound niya. Kaya nga lang ang problema, napakalaki pala yung compound niya eh. thirty hectares pala yan. Kailangan dyan libo ang katao na hahalughog dyan. Bawat hektarya pus, pustihan ng tao o bawat puno pustihan ng tao.
bago pasukin yung building. Ganun yan. At yung sa palibot naman, dapat gwardyado yan. Yung, yung, lalo na yung mga exit. Ganun yan. Uh, pero bago ako magpatuloy ay nais ko munang pasalamatan itong mga subscriber po na andito po sila. Si Rosana Narumi ng Japan, salamat po sa inyong lahat. Si R. Olalia ng Bacolor, Pampanga, Libra Girl, Alex Sarmiento, Dolor Garcia ng Milano, Italy, Nana Antibi ng Bahrain, Will Utaib ng Laguna, Nelson Balyaran, Julia Magbanua ng Singapore, Andre Deliver, Arnold Fernan ng Cebu, Larry Narvaez, Joshua Lan, Elenita Scrapler ng Germany. Salamat po sa inyong lahat. Ben Puno, Leti Peralta ng Mamburao Occidental Mindoro, Maribel Baligat Colio, Querty Q, Jonah M, Rinaldo Aventino, Mel Herrera ng Evanston, Illinois, Ernesto Aburque, Pleasure Eduarte, Yasmin San Juan, Roman De Paz, Mary Grace Santos, Pacmando, John Cabrera, Lowin Shigaco, Ike Maglasang, Linda Trasmonte, Linda Walton, Sasha Andigwid, Lenny Bungat, Agripino C. Eduardo Gonzales ng Singapore, Bumble D. Di Juana Doco, Ernesto Honrado, Josephine Lucas, Bert Abogado, Demetrio Pascual, Soledad Di Maculangan, Brenda Martin, C J Torrio, Melchor Tolentino, Brother Pacamara, Manuel Lim, Danilo Magno, Lawrence Alindayo, Edilberto Infante, Bos Reyes, Paul Vincent Lim, Sonny Gaya, Rupino Baldos, Betty Velasco, William Eli, John D. Cinco, Victorino Ripran, Norman Nabatar, Bonifacio Avila, Danilo Magno, Carl Arman, Salvi Ibanez, Domus Ticton, Tibtib Mercado, Bernadette Francisco, User P O, Cyril Andres, Hermihenel Dugarde, Ruben Delpin, Mama Gina, Lanzo Mintak, Leonardo Asibis, at saka si Jose Tosi. Salamat po sa inyong lahat. At ito naman po ang mga vloggers na aking nirerekomenda ko po sa inyo na ating suportahan at panoorin palagi. Ito po sila anong vlogcaster ah, ah, Michael Apasible, Bulletin, Uh, Attorney Enzo Recto, Bunyog Pagkakaisa, Vlogcaster Armandin, Engineer Tuto Causing, Aling Marie, Mister Sa Totoo Lang To, Christian Esguerra, P M T G R Vloggers, The Action Man, Roy Japan Tours, Divina Apostol, C G Pichay, Kapihan ni Art Tatago, Dimjus Journey, Kakampink, Ang Batas with Attorney Claire Castro, at saka yun si Ka Waldi Carbonel. Ugaliin po natin na makinig sa kanila at marami po tayong matututunan sa kanila. At nakikita ko po na yung mga sinasabi nila ay para po sa ikabubuti ng bayan. O sige po, at tayo po ay tuloy-tuloy na sa ating topic ngayon. Location ni QUIBOLOY, tukoy na. Ayan po. Uh, Proverbs twenty-eight seventeen. Uh, anyone tormented by the guilt of murder will seek refuge in the grave. Let no one hold them back. Ayan po ang Proverbs. Napakatindi po nito. Kasi nga, ngayon ko lang po ito nabigyang pansin. Nababasa ko ito pero kagabi kasi po ay nag-search talaga ako sa Biblia na patungkol sa bakit ang isang tao na guilty, mas nanaisin pa niyang mamatay. Yun po ang, ang sinulat ko, Bible verse, uh, uh, kasi i-google mo lang kasi Bible verse uh, that uh, uh, ano ba yun? Yung uh, discuss ano o pinapaliwanag uh, yung mga guilty, they prefer to die. Yun po. At ito po ang ibinigay sa akin. Marami po, pero dito na lang po ako mag-concentrate. Kasi ito, kumpleto na po ito eh. Anyone tormented by the guilt of murder will seek refuge in the grave. Ang ibig sabihin, mas nanaisin pa niyang mamatay.
Opo, hindi ba? Ay kahit anong basahin mo dyan eh, yan, yan talaga eh. Sa iba kasi ang nakasulat ay in the pit. O, ay pero pinili ko ito in the grave. Ay ano ba ang grave? Ay hindi ba kamatayan yan? Hindi ba? Let no one hold them back. Ngayon, baka hindi maintindihan, kumuha pa ako ng isang translation. Ito po, yang, yang nasa ibaba niya. A man who is tormented by blood guilt will be fugitive until death. No one will support him or no one will pity him. Yan po ang isang translation. Kaya pag nabasa mo yan, ay alam mo na ang ibig sabihin yan, hindi ba? Alam na po natin ang ibig sabihin yan. Ito si QUIBOLOY, hindi po susuko yan. Opo, kasi nga ay nakasulat sa Biblia eh. Guilty of murder. Ay pero itong murder kasi eh, halos kahalintulad din yan sa, sa panggagahasa po eh. O, ay kuwan po yan. Wala pong bail <laughs> dyan, hindi ba? O kaya ay talagang mabigat po yan, lalo na kung marami. Kung thirty years niyang ginagawa <laughs> yan, hindi ba? O, susuko ba yan? Hindi. Alam niyang talo siya eh. At ito po ano, ah, malamang hindi nyo siguro alam ano, na yung tao na pumatay ganyan o nanggahasa, kahit saan siya magpunta yan, guilty yan. Hindi nyo siguro alam yan ano? Kahit saan siya pumunta, guilty yan. Yung konsensya niya, guilty. O alam niya sa sarili niya, guilty siya. Kahit saan siya pumunta yan, kahit magtago pa siya sa kuweba, sa mga kasamahan niya, sa abroad, o mag, mag, kuwan siya, yung mag, uh, yung magpalit ng mukha, mag, uh, plastic surgery, alam niya guilty siya. Opo, bakit po? Ay kasi nga may Diyos eh. Alam ng Diyos yan eh kung sino siya o siya ang ba ang pumatay. Kaya hindi nawawala po yung guilty.
Ayan po, <laughs> hindi ba? O, labanan nyo yan, hindi ba? Kahit na ang kaharap niya ay mga alipuris niya na sinasabi na, ay, hindi ka guilty, hindi ka guilty, hindi ka guilty. O, kinakanta nila yan, hindi siya guilty. O, hindi ba? O, diniscuss ko na kahapon na yung principle na uh, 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 presume innocent until proven guilty ay iba po yun. Diniscuss ko na kahapon, uulitin ko na naman dito. Yun po ang prinsipyo na ginawa dito sa Amerika ata yan. Tao lang po ang gumawa niyan, pero wala po sa Biblia yan. Hinanap ko yan sa Biblia, yung theorem na yan o yung doctrine na yan, wala po sa Biblia yan. Ang Biblia po nagsasabi, the guilty plea. Ayan po, maliwanag po yan, the guilty plea, when no one pursue him. Ngayon, bakit ginawa yan, presume innocent until proven guilty? Yan po ay, uh, kwan yan, proteksyon po yan sa mga taong mahirap. Mahirap na wala nang makain, walang abogado, walang kakayahan ipagtanggol ang kanilang sarili, na binubugbog na ron sa, sa piitan o itinuturing ng isang pusakal. O ay kung seven years na ron, hindi ba? Kaya yan, yung doctrine na yan. Uh, this person is innocent until proven guilty. Ayan po ang ibig sabihin niyan. Pero pag marami kang abogado, hindi ba? Mayaman ka. O, protektado ka ng mga nasasakupan mo, hindi ba? O, hindi po pwedeng ikuan yan. Hindi i-apply, hindi pwedeng i-apply yan, doktrina na yan. O, ay marami kang abogado, marami kang pira. Ay bakit na, na, nagtatago ka? Guilty nga eh, kaya ganyan. Oh. Kahit na ilang milyon pa yan na nagsasabi hindi siya guilty na mga members niya kunyari, hindi ba? Oh. Oh. Lalaban sila kunyari, hindi ba? Ayan, mahagip ko po dito yan. Kunyari lang po yun, nalalaban sila. <laughs> Opo, kunyari lang po yun kasi nga ito oh, ito nakasulat dito, let no one hold them back. Pero hindi ako magtiwala dyan sa salita na yan eh. Kumuha ako ng ibang version. No one will support him. Ang nakasulat. O kaya sa ibang translation na naman, no one will pity him.
Ayan po nakasulat. Ay mangyayari ba yan? Ay mangyayari po yan. Mangyayari po <laughs> yan. No one will pity him. Oh. Ay saan ngayon yung mga supporters niya na nagsasabi na wala siyang kasalanan? Ay ngayon lang yan. Ngayon lang po yan. Pero pag pinusasan na yan, ah, pag nakita nila na idadamay na sila sa kaso, kasi nga obstruction of justice po yan, ay hindi na yan. Opo. Dito po sa Amerika, mayroon akong experience. Naglalakad kami ng, ng anak ko na ten years old na lalaki. Bibili kami ng kwan eh, ng pizza pie. O, kasi yun ang kwan namin eh. Dahil nga sa hirap ng buhay dito noon, ay yun lang ang kwan namin. Yun ang hapunan, yung pizza. Ay nilalakad lang namin naman yung, yung pizza parlor. Ay hindi namin alam dun sa dadaanan namin, mayroon palang pulis o mayroon Pilipino na nakadapa na dun sa lupa eh, ah, dun sa kalsada, ah, dun sa kwan, walkway, na pinupusasan. Yung isa naman na pulis nagbabantay. Ngayon ay hinaharang kami ng pulis. Ay hindi namin alam bakit hinaharang kami. Yung pala, may pinupusasan na doon sa, medyo madilim kasi at sa kakanto. Oh, where are you going? Sabi ng pulis eh. Ay, bibili ng pizza doon, sabi namin. Ay, hindi. Doon kayo dumaan sa kabila, sabi niya. Oh. Kasi nga, pinupusasan na yung kwan eh. Nakadapa na sa lupa, ah, sa, sa, sa walkway. Oh. Ganon po dito, hindi ka pwedeng lalapit. Oh. Tinanong pa kami anong gagawin namin eh. Nung pulis, anong gagawin nyo dito? Sabi niya. Doon kayo, sabi ganun eh. Oh, ganun po yan. Paglalapit ka, kasi may, may hinuhuli sila, ay kung nagkabarilan nga eh. Pero hindi na, dahil nga eh, nagmamakaawa na yung Pilipino eh. Pilipino yung pinupusasan eh. Aray ko, sabi nga niya, inarinig ko. Aray ko, sabi niya. Kasi eh, parang yung, yung, yung kamay niya pinilipit sa likod eh. Pinusasan po sa likod eh. Ay grabe po yun. Pag ikaw pinusasan sa likod, kuwang ka, uh, notorious ka talaga. Pero pag pinusasan ka lang sa harapan, medyo okay pa yan. Ayun, likod talaga eh. Oh. Hindi ka pwedeng lalapit.
Ay yan, ang ginagawa nila dyan, hinaharangan nila yung mga pulis. Ay, ganyan lang yan. Kasi nga outnumber yung mga pulis dyan eh. Oh, thousand ata yung mga members dyan na pinapakain araw-araw eh. Para lang magganyan eh. Oh, hanggang may, may kinakain yan. Ganun lang yan. O nakikita nila na outnumber nila yung pulis. Pero pag medyo alanganin na sila, ah, ay kung pupusasan na sila, oh, ay itatali lang sila yan sa mga kwan eh. Mga pusti yan, ipupusasan sila, dalawang tao. O kaya, i-kwan sila, ipagdugtong-dugtongin sila, anong magagawa nila? Hindi ba? At hindi na po gagalaw yan. Kasi nga nakasulat eh, no one will support him. Yan po ang nakasulat. A man who is tormented by blood guilt will be a fugitive until death. Oh, maliwanag ba yan? Ay maliwanag po eh. Ano pang tatanungin natin dyan? Hindi ba? Hindi maaalis yung guilty niya. Kahit na ang mga media ay sinasabi na wala siyang kasalanan. Oh, ang mga senador ay sinasabi overkill yan. Pati nga si Duterte, overkill naman yan. Hindi nawawala yung, po, yung guilt niya. Oh, kasi nga ay nakasulat eh, until his death. Hindi ba? Oh, paano mawawala yan? <laughs> Hindi ba? Kaya ganyan yan. Kaya nga ako, naniniwala ako, naandyan lang yan sa compound. Kasi naandyan ang, kwan niya eh, refuge niya eh. Oh, pak- pakakainin niya yung mga tao dyan, hindi ba? Oh, siguro masasarap na yung mga pagkain dyan ngayon eh, hindi ba? Oh, hindi ba? Oh, ganun lang po yan. Oh, a man who is tormented by blood guilt will be fugitive until death. No one will pity him. Oh. Anyone tormented by the guilt of murder will seek refuge in the grave. Mas nanaisin pa niyang mamatay. Yun po ang ibig sabihin niyan. Oh, kaya ako, naniniwala ako doon sa sinasabi ni Duterte na lalaban siya. At ito rin, naniniwala ako na mas nanaisin pa ni Quiboloy na mamatay. Dahil nga dito sa verse na ito, kasi nga nagtataka ako, bakit nga ang tao ano, na mas nanaisin pa niyang barilin na lang siya? Hindi ba? Oh. Ayan po ano.
Basahin ko lang po itong sin makes men cowards. Ayan po ang, ang kwan, ang ibig sabihin niyan, yung, yung verse na ito. Sin makes men cowards. Hindi na po ako magbibigay ng example dyan, pero marami po sa Biblia na example dyan. Pero ay kulang po ang oras natin po, ano? Bibilisan ko na lang po, ano? Mag thirty minutes na. John three, verse nineteen hanggang twenty. Babasahin ko lang po, ano? At si Jesus Christ po ang nagsasalita dito. Oh, and this is the verdict, sabi niya, hindi ba? Oh, may verdict na eh. The light has come into the world, but men love darkness rather than light, because their deeds were evil. Ayan po ang sinabi ni Jesus Christ. Everyone who does evil hates the light and does not come to light for fear that his deeds will be exposed. Ayan po. Iyan po ang katotohanan dyan. Quiboloy does not want to come to light because he is afraid that his deeds will be exposed. Ayan po. Basahin ko lang po ulit para maintindihan natin ano. And this is the verdict, sabi po ni Jesus Christ. The light has come into this world, sabi niya. Siya nga yun eh. Siya ang the light of this world, yan, no? But men love darkness rather than light. Ayan po. Bakit? Ay ito nga oh, because their deeds were evil. Hindi talaga lalabas yan. Hindi. Magpapakain niya ng mga tao o yung mga member niya, lulukuhin niya, pero hindi, hindi kuwan yan, hindi, hindi tatagal yan. Opo. Oh. Everyone, sabi po ni Jesus Christ, who does evil hates the light and does not come to light for fear that their deeds will be exposed. Ayan po. Hindi ba? Kaya nga, balik tayo doon sa main verse natin, yung Proverbs twenty-eight seventeen, anyone tormented by the guilt of murder will seek refuge in the grave. Ayan po. Hindi ba? Oh, mas nanaisin pa niyang mamatay na lang siya dyan, dyan sa kung saan siya lumaki o saan siya kabisado niya yung lugar, hindi ba? Sayang, hindi ko na naikwento yun si Kwan eh, si Saddam Hussein. Opo, sayang. Sa ibang panahon na lang siguro ano, ikikwento ko at saka yung nangyari uh, kay kay Kwan, kay Muammar Gaddafi.
Bumalik sila po doon sa kwan nila, doon sa lugar, sa baryo na kung saan sila lumaki. Opo, bumalik po sila. Lalo na ito si Kwan, si si Saddam Hussein. Maganda pala eh. Yung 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 pinagtataguan niya. Opo. Na, na ang nagsuplong din ay yung mga kababaryo niya. Opo, dahil sa intelligence gathering po yan. O sige po, at hanggang dito na lang po ano. At ako po ay nananalangin sa ating pakikinig, mga kababayan, mga minamahal, ay magkaroon po tayo ng wisdom na nanggagaling po sa Panginoon. Yan, yan po ang aking plea o ang aking uh, prayer sa Panginoon. At muli, mga kababayan, mga minamahal, uh, isang magandang umaga po sa inyong lahat at salamat po sa inyong pakikinig. Hello po at good morning po at salamat po sa inyong pakikinig. Salamat po ng marami.